Yung bakit kayo humanga? Kalimitan humanga kay Ginoong Soriano. Yung kanyang ikang marahas magsalita, yung mga gago, tarantado, tanga, di ba? Eh, ginagamit na talata yung 2 Corinthians 11:6. 2 Corinto 11:6, yan. Ito yung pang NLP niya eh. Kaya, ayan. Datapwat, bagaman ako ay magaspang sa pananalita, gayon man ay hindi ako sa kaalaman, hindi kundi sa lahat ng paraan ay ipinahayag namin ito sa inyo. Yung salitang magaspang, eh, ayon sa kanya, ito yung mga ano, yung mga gago, tarantado, bobo. Pero yun ay ano, sa ibang salin, hindi siya magaling magsalita. Trained speaker.
Galing.
Yan, ayan.
Hiwaga.
Oo. Hindi yun ano, hindi yung salitang ano na
Hindi rude.
oo, nakulto eh.
Sa King James rude eh.
Oo. Sa Greek translation, unpolished, yan, unpolished. Sa Greek unpolished. Ibig sabihin, hindi masyadong mahusay talaga magsalita, ika, ganon.
Ayun oh, amateur oh. Saan na yan? Perhaps I am an amateur in speaking, hindi rude.
Yeah. Yes.
Pambira.
Di ba, Brox?
Agree, Brox. Agree. Ang nakalagay doon kasi ng amateur meaning hindi siya professional speaker, Brox. So hindi siya aral kagaya ng iba na mahusay, parang keynote speaker, no, na parang nahihit niya yung keynotes, keywords na para makuha yung attention ng mga tao.
Oo.
Hindi siya ganon. So, kumbaga, non-pro siya, non-professional siya in terms of speaking. Pero hindi ibig sabihin, nagmumura siya. Tama si Brad Enoch doon.
Yes, yes.
Hiwaga.
Brad Los, yung 2 Corinthians 11:6, pag binasa mo lahat yan, merong nangangaral na mga ibang apostol na hindi nila kagrupo na mahusay salita. Kumbaga mga professional ito, mga Hudyo to, na nagpapakunwaring mga apostol. Yan ang ano, yan ang konteksto. Kaya sinasabi niya, okay, kung hindi ako magaling magsalita, pero hindi naman ako nagpapahuli sa mga apostol na iyan. Sabi niya. Yung mga yan.
Exactly.
Ayan.
Brad Enoch, sundan ko yung sinasabi mo, no? Brox, may sinasabi kasi sa yung sinasabi ni Brad Enoch, totoo yun eh. Kasi meron talagang, hindi ko lang sure kung anong talata ito, pero I'm pretty sure about this one. No? Meron kasing sinasabi din sa Biblia na may iba na dadaanin kayo sa mahusay na pananalita.
So, yan yung tinutukoy ni Brad Enoch, na yan dyan, ikinukumpare naman ni Pablo yung sarili niya. Sila professional, maybe they are keynote speakers, no, professional speakers, they are really good in speakership. Ako hindi. Pero ang dinadala ko sa inyo, yung ebanghelyo ng Diyos, tunay yung dinadala ko. Kaya nga, Brox, alam mo yung gestures, nasa Bible pala yon. Brad Enoch, yung gestures, di ba yung pagkumpas ng kamay, pati yung mga, napapansin niyo sa TED Talks, di ba, kapag nagsasalita ng isang speaker, perhaps, or maybe a keynote speaker or a scientist o sino man, nakikita niyo the way na magtayo sila, medyo nakaspread yung kanilang mga paa.
Yes, yes, yes.
It shows confidence kapag medyo nakabukaka ka. And then kapag gumagalaw yung kanang kamay, gumagalaw yung kaliwang kamay, gumagalaw yung ulo, straight body, gestures yun eh. And then yung mga sign ng mga kamay, no? Nasa Biblia pala yon na ang taong nagsasalita sa pamamagitan ng kanyang kamay, nagsasalita sa pamamagitan ng kanyang mga paa. Gestures yon. So, yun yung tinutukoy ni Pablo na sinasabi ni Brad Enoch. Ako, amateur ako. Sila, mahusay manalita, possibly. Ito na nga yung sinasabi sa Biblia na nagsasalita sa pamamagitan ng kanilang mga kamay at ng paa. Bakit? Aside sa kanilang mahusay na pananalita, gumagamit pa sila ng gestures. At makikita natin yan ngayon. Manood lang tayo sa YouTube. Hanap tayo ng magagaling na keynote speakers. Kahit mga religious leaders, makikita nyo the way they stand, the way they kumbaga yung use their hands, those are gestures. Yun ang tinutukoy ni Pablo na ikinukumpara niya ang sarili niya. Hindi ako kagaya nila, pero sila, ang itinuturo nila sa inyo, eh, hindi yung ebanghelyo ng Diyos. Ako, amateur man ako, ang tinuturo ko naman sa inyo, eh, yung totoong ebanghelyo ng Diyos. Kaya iyon. Thanks, Brad Enoch. Sinuportahan ko lang. Thanks, Brox.
Yes po. Thank you po. Ayan. Kaya yung mga ano, yung mga MCGI fanatics na naka-tune in dito, ayan, hindi po totoo yung pinahangaan nyo eh nakasulat dahil magaspang magsalita. <laughs> Hindi po yun, hindi po yung cursing word. Gago, tanga, bobo, yan, tarantado. Hindi po yan yun. Oh, ayun. Yun lang, Brox, back to you.
Nasa ako ni Enoch. Idiotes in Greek ba to? Layman, unlearned, unskilled, private person, meaning an amateur, an official, unprofessional man, a layman, ungifted person. Ang bira, ang tagal natin ito binabasa. Yung mga MCGI, ano. Kita mo? Magaspang. Si Pablo nga, magaspang magsalta. Ak ng teteng. Mali pala tayo.
Mas may espiritu pa si Enoch. <laughs> Nadaya tayo, guys. Boundary na. Boundary. <laughs> Galing, guys. You know, lumalabas sa hiwaga dito.